Pagbati sa'yo. Ngayon, um, sisiriin natin itong mga ideya mula sa mga material mo tungkol sa Mastering the Art of Gospel Multiplication. Ang mission natin dito, hindi lang i-summarize, kundi, alam mo yun, kunin yung mga pinaka-importante, yung mga butil ng kaalaman kung paano nga ba talaga lumalaganap yung ebanghelyo.
Mm.
Hindi lang yung parang dagdag lang, kundi pagpaparami. Lalo na gamit ang mga um, personal na connection. Naisip mo na ba, based dito sa binabasa mo, na baka, baka yung pinakamalaking hadlang pala ay hindi yung oposisyon sa labas,
Ah, oo. Interesting yan.
kundi yung sarili nating pag-aalinlangan? O yung feeling natin na, ah, hindi pa ready yung mga bago para mag-share. Parang may preno galing sa loob, di ba? Buksan natin yan.
Tama ka. Isa mo napakahalagang tanong yan at parang yan yung tinutumbok nitong mga material na to, lalo na sa panahon natin ngayon. Alam mo, ang bilis ng takbo ng buhay tapos um, marami yung parang naghahanap ng totoo pero kasabay nun mapanuri sila.
Oo nga. Skeptical?
Medyo allergic na nga sa mga mukhang ano eh, dekahon o scripted. Kaya importante talagang tingnan ano ba sinasabi dito tungkol sa mas natural, mas epektibong paraan.
Sige, okay. Umpisahan natin sa pundasyon. Sabi dito, yung tunay daw na pagpaparami, hindi raw ito nakasalalay sa galing mo magsalita sa stage o sa dami ng followers.
Mhm.
Ang ugat daw talaga, impluwensya. Yung galing sa relasyon, yung mga simpleng usapan lang, pero parang may, may gabay ng espiritu.
Tama.
At ito yung medyo nakakagulat para sa akin, yung malaking potential daw sa mga bagong mananampalataya na madalas parang hindi natin napapansin o hindi natin napapakawalan agad.
At sobrang relevant niyan na yon. Kasi sa kultura natin, di ba, ang bilis mag-scroll, ang ikli ng attention span, gutom ang tao sa authenticity.
Totoo.
Sa totoong tao, totoong kwento. Mas, um, mas naaakit sila pag nakikita nila yung pagbabago sa buhay ng kakilala nila.
Kesa sa polished na speech, no?
Oo, kaysa sa perpektong argumento. Kaya yung idea na ah, kailangan mo ng mag-aral ng matagal o maging eksperto bago ka mag-share, baka yun pa mismo yung pumapatay nung apoy.
Nung momentum.
Oo, nung momentum. Yung initial excitement parang nasasayang lang.
May mga binabanggit nga ritong halimbawa sa Bible na parang ganun. Yung babaeng Samaritana sa John four, 'di ba? Pagkatapos niyang makausap si Jesus dun sa balon, tumakbo agad pabalik sa bayan niya.
Anong ginawa niya?
Nagkwento agad. Hindi muna nag-enroll ng, alam mo yun, Discipleship one oh one?
Haha, oo nga.
O yung lalaki sa Mark five, yung pinalaya sa mga demonyo.
Sabi ni Jesus, umuwi ka, ikwento mo, siya agad yung naging parang unang missionary sa lugar nila.
Kitang-kita yung pattern.
Oo, may pagbabago, tapos agarang patotoo, at yung patotoo na yun, yun yung nagsisimula ng multiplication.
Kaya pala yung shift ng mindset mula sa paano ako makakadagdag ng tao papunta sa paano ako makakahubog ng disipulo, nagagawa rin ng disipulo.
Ah, yung multiplication.
Oo, yung multiplication. Hindi lang pala siya strategy, kundi parang nasa design mismo ng New Testament. Ito yung potensyal na sinasabi ng mga sulatin mo. Hindi lang tayo basta nagtatanim para umani.
Hmm.
Nagtatanim tayo para yung aanihin natin, makakapagtanim din ulit. Tuloy-tuloy na cycle.
Okay, at binabalikan din dito yung um, talinghaga ng mga hasik, Mateo thirteen.
Hmm.
Ang lesson daw doon, hindi lang sa teknik ng pagtatanim, kundi sa postura, yung tamang pananaw, yung pagtitiwala nung naghahasik.
Hindi sa technique. Pagtitiwala saan?
Pagtitiwala sa power ng seed mismo, yung salita ng Diyos, at pagtitiwala sa Diyos na siyang nagpapatubo dun sa lupa sa puso ng tao.
Ah, okay. Hindi control.
Hindi kontrol, hindi rin pagiging kuripot sa binhi, basta hasik lang, sagana at may faith.
May mga binabanggit ding um, theological basis yan, no? Una, yung mismong binhi, yung salita, may buhay yan, may kapangyarihan.
Oo, yung Isaiah fifty-five.
Tama. Hindi raw babalik na walang bunga. Parang may divine D N A. Hindi to gawa lang natin, biyaya ng Diyos. Tulad nung sabi ni Paul sa First Corinthians three.
Ah, yung may nagtatanim, may nagdidilig.
Oo, pero si Lord ang nagpapalago. Tapos pangalawa, at importante ito, yung ating identity kay Christ nauuna kaysa sa activity.
Okay, identity bago activity.
Oo, yung mission, natural na bunga lang ng pagiging kaisa natin sa Kanya. Mateo twenty-eight niyan. Ibig sabihin, hindi tayo parang nagbebenta ng produkto.
Mm-mm.
Kinakatawan natin siya. Yung impact natin galing sa connection natin sa Kanya, hindi sa pagiging perfect.
Malinaw yon. Tapos may pangatlo pa raw, sinasadya ni Lord na gamitin yung mga relational channels.
Ah, yung oikos.
Oo, yung oikos. Yung natural nating network, pamilya, kaibigan, katrabaho, kapitbahay, kasi doon meron ng tiwala, pundasyon na.
Tiwala.
Mas effective daw yung parang ripples sa tubig, 'di ba? Nagsisimula sa malapit, kaysa yung parang broadcast lang na walang personal touch.
Make sense?
At pang-apat, may layuning panghenerasyon. Grabe to. Yung sinabi ni Paul kay Timothy sa Second Timothy two two.
Ano yun ulit?
Yung mga narinig mo sa akin, hmm. ipagkatiwala mo sa mga taong tapat na makapagtuturo naman sa iba. Hmm. Bilangin mo, Paul, Timothy, mga taong tapat, iba pa. Apat na henerasyon.
Wow.
Sa isang verse lang.
Oo.
At dito talaga nag-iiba yung sukat ng um, success, no?
Hindi na lang yung ilan na recruit ko.
Hindi na lang numbers.
Nagiging mas malalim, ilang henerasyon ng mananampalataya yung nagsimula o naimpluwensyahan dahil sa akin. Dito papasok yung exponential growth.
Yung multiplication.
Yun nga, kung bawat isa mag-disciple lang ng dalawa, na magdi-disciple din ng tigdalawa, at tuloy-tuloy, ang bilis pala na niyan, <laughs> hindi lang plus one.
Hindi lang addition, multiplication talaga. Grabe yung potential.
So kung yan yung parang nasa likod, yung mindset, yung theology, paano to ginagawa? Practical. May apat na core practices dito. Unahin natin yung agad na pagsasanay o immediate equipping. Sabi, mali daw na iupo lang sa bench yung mga bago. Paano to sa practice?
Ang ibig sabihin niyan, bale, imbes na hintayin natin silang, alam mo yon, mag-mature o matapos ang mahabang course, bigyan agad ng simpleng tools.
Tulad ng ano?
Halimbawa, Biblia siyempre, o kahit isang gospel lang, tapos isang simpleng paraan para maikwento nila yung experience nila. Yung parang, buhay ko bago, paano ko siya nakilala, anong nagbago pagkatapos?
Ah, yung three-part story.
Ganun kasimple. At eto importante, isang kaibigan o mentor na aalay. Ituro agad yung pinaka-basic na gospel message, tapos yung susi, tanungin agad sila.
Ano yung tanong?
Sino kaya sa mga kakilala mo yung tatlo o lima na gusto mong simulang ipag-pray? At baka pwedeng i-share mo rin yung kwento mo. Yung idea, i-activate agad sila habang mainit pa.
Habang may passion pa. Kasama rin dito yung pagtuturo sa kanila na magbasa ng Bible na may discovery questions, di ba? Yung sila mismo makakadiscover. Empowering yun.
Tama, empowering.
Okay, pangalawa. Panalangin ng humihimok sa pagpapahayag. Prayer-driven proclamation. Paano to iba sa usual na opening prayer lang?
Kasi dito, yung player, hindi lang pampagana o panghimagas, siya yung makina, yung main course.
Ah, okay.
Suggestion dito, magkaroon ka ng personal list, top five o top ten mo, mga tao sa paligid mo, pamilya, kaibigan, katrabaho, na nasa puso mo talagang maabot.
Tapos,
I-pray sila araw-araw, pangalan sa pangalan. At ang ipag-pray, hindi lang yung "Lord, save them," kundi yung mga specific na bagay na sinabi ni Paul sa Colossians four.
bukas na pinto.
Oo, bukas na pinto. Para sa message, linaw sa pagsasalita mo, tapang, at may tip pa, humanap ka ng prayer partner. Kahit fifteen minutes lang kada linggo, ipag-pray nyo yung mga taong yon. Yung focused prayer daw ang nagbubukas ng daan.
Mahalaga yan. Focused prayer. Pangatlo naman, pagkaabot na.
Pinapatnubayan ng Espiritu, Spirit-led outreach, tungkol sa pagiging sensitive, hindi pushy, Paano to sa practical? Paano mo malalaman kung sino?
Ang idea kasi, si Lord na ang nakakaalam kung sino yung mga pusong handa. So, imbes na parang shotgun ka lang, matuto daw tayong makinig, magtanong sa prayer.
Hmm?
"Lord, sino po gusto niyong kausapin ko ngayon?" Or, "Sino po sa mga makakasalubong ko yung may bukas na puso?" Kailangan handa kang maistorbo sa agenda mo.
Ready ma-interrupt?
Oo. Tapos, hanapin yung persons of peace, galing sa Luke ten, yung mga receptive, hospitable, at madalas may influence din sa circle nila.
Okay, hindi naman kailangang laging diretso sa gospel agad. Pwedeng mga natural na tanong, may maipag-pray ba ako para sa'yo?
Ah, pwede yun.
O kaya, alam mo, naisip ko lang, gusto mong subukan nating magbasa ng isang maikling kwento tungkol kay Jesus minsan. Ang susi talaga, sensitivity at respeto.
At yung pang-apat na practice, mga simpleng kagamitan na madaling ipamahagi, reproducible tools. Bakit kailangan simple?
Kasi kung simple, kayang gayahin at ipasa ng kahit sino, hindi lang yung mga experts.
Ah, para hindi huminto yung pagpaparami.
Exactly. Kung komplikado, iilan lang ang makakagawa, hihinto yung multiplication. Kaya ang focus dito, mga bagay na madaling matutunan at maituro. Yung Discovery Bible Reading, D B R nga.
Paano ulit yung D B R?
Simple lang cycle nun. Basa ng maikling passage, tapos paretell mo sa sariling salita nila.
Para masyura na naintindihan.
Oo. Tapos, tanong, ano ang natutunan natin tungkol sa Diyos, tungkol sa tao? May utos ba dito o example na susundin? Anong isang step na gagawin mo? At kanino mo pwedeng i-share to? Kompleto na.
Ganun lang. Tapos may tool pa, yung paggawa ng oikos map, lista o drawing ng mga relasyon mo para maalala mong ipag-pray at abutin. Pati yung mga small gatherings, dapat madaling gayahin. Kwentuhan, scripture, prayer, action steps, at sino next na tuturuan. Reproducibility ang susi.
Okay, napaka-practical niyan. Ngayon, pasok tayo sa usapang etika. Mahalaga to. Malinaw dito na dapat pag-ibig at paggalang ang pundasyon, hindi pressure. Paano to sa buhay?
May binibigay ditong mga C's. Una, consent. Laging humingi ng permiso bago pumasok sa spiritual na usapan. Okay lang ba pag-usapan natin to?
Importante yan.
Pangalawa, curiosity. Maging interesado talaga sa tao. Makinig more than you speak. Unawain mo muna sila, hindi lang waiting for your turn to speak.
Tama. Pangatlo, confidentiality. Ingatan yung mga personal stories, huwag gawing chismis o sermon illustration ng walang paalam. Pang-apat, clarity. Maging malinaw sa gospel message pag oras na, pero iwasan yung pressure tactics o guilt trip. Invitation, hindi pamimilit.
Paano naman to i-apply sa, let's say, sa trabaho? Medyo tricky yan minsan.
Oo, mas mataas na sensitivity dyan. Hindi ito about using your position para mangumbinsi. Ang mga suggestion dito. Una, mag-alok ng opt-in na spiritual spaces.
Opt-in.
Voluntaryo. Kung may interes, pwedeng may voluntary group for prayer or reflection sa break time. Pero dapat laging clear na kusa yon. Pangalawa, sa pag-mentor, isama hindi lang skills kundi character at kung appropriate, yung usapin ng purpose o mission. Na sana yung minentor mo maging mentor din.
Ah, multiplication din sa mentoring.
Oo. At pangatlo, gamitin ang influence ng may responsibilidad at respeto sa boundaries. Yung pagiging good example sa work integrity, malakas na rin ang message nun.
May mga conversation bridges din daw, no? Para natural yung pag-open ng topic.
Meron. Yung curiosity bridge, yung simpleng tanong na kumusta ka talaga? Tapos makikinig ka.
Hindi yung surface level lang.
Tapos yung story bridge. Sharing your own short story kung paano nakatulong ang faith sa isang challenge mo. Pero timing and sensitivity pa rin ah. At invitation bridge, pag-imbita sa isang non-threatening activity like reading a story or watching a video. Ang bottom line daw, maging authentic ka lang. Saksi ka, hindi sales agent.
Hindi salesman, okay?
Siyempre, kinikilala rin dito na hindi laging madali to. Maraming hadlang, yung takot ma-reject, mapahiya.
Oo, totoo yan.
Yung feeling na wala akong oras, o yung di pa ako magaling, yung perfectionism, o simpleng discouragement pag parang walang fruit.
Anong sagot doon?
Mukhang ang sagot ay hindi paghinto, kundi pagbabago ng tingin at gawa. I-practice daw yung pag-share ng kwento mo hanggang maging natural.
Isama sa routine.
Oo, isama ang mission sa daloy ng buhay mo, hindi lang dagdag na task. Tapos balikan yung postura ng manghahasik. Focus ka sa faithfulness mo sa paghasik, hindi sa resulta sa bawat seed.
Okay, focus sa katapatan.
At matutong i-celebrate hindi lang yung conversions, kundi pati yung mga kwento ng faithfulness, ng obedience, ng pagpapatuloy sa paghahasik.
At babalik tayo doon sa talinghaga ng manghahasik. Kailangang i-manage ang expectations. Hindi lahat ng lupa tatanggap agad.
May matigas, may mabato, may madamo. Expected yan. Pero meron ding good soil na magbe-bear ng fruit ng sagana, thirty, sixty, one hundred times pa.
Wow!
Ang responsibilidad natin, ayon sa talinghaga at sa buong concept na to, ay magpatuloy lang sa paghasik.
May faith at hope. Huwag ma-discourage sa hindi tumubo, mag-rejoice sa nagbubunga.
So sa kabuuan nitong ating um, paghimay sa mga ideya, lumalabas na itong pagpaparami ng Ebanghelyo umiikot talaga sa ilang key things.
Ano-ano yon?
Impluensya galing sa tunay na relasyon, tapang na bigyan agad ng chance yung mga bago, yung power ng focused prayer, yung pagiging open sa guide ng Espiritu, at yung paggamit ng simple reproducible na methods.
Mhm. Mhm.
Parang mas nauuna talaga kung sino ka, yung identity mo, at relationship kay Christ bago yung mga methods.
Tama ka dyan. At siguro, isang bagay na pwedeng maiwan sa iyong pagninilay ay ito. Isipin mo yung long-term impact kung bawat believer hindi nang basta aabot sa isa o dalawa, kundi magiging tulay para makabuo ng susunod pang henerasyon ng mga alagad na gumagawa rin ng alagad.
Multi-generational.
Oo. Compare mo yung potential niyan sa pag-asa lang natin sa mga malalaking event o program na minsan panandalian lang ang effect. Itong multiplication, hindi lang to tungkol sa pag-abot sa iba, tungkol din to sa kung paano tayo mismo nababago sa proseso.
Ah, oo. Yung character transformation.
Nagiging mas trusting kay God, mas dependent sa Spirit, mas focused sa mission niya.
Naway nakapagbigay ito ng linaw at baka bagong pananaw din para sa iyo na nakikinig. At gaya ng paalala sa Psalm one twenty-six point five,
Silang nagsisipaghasik na may pagluha,
ay magsisiyanin na may kagalakan. Hanggang sa muli nating pagtalakay dito.